Hi mga kacha! Good morning po sa ating lahat. This is Rommel. Welcome back again to my YouTube channel. So ayan po ang ating mga client for today's video, mga kacha. No, ayan. At naabutan pa nga kami ng brownout. It's 8 p.m. na po. Oh my God. Pero bumalik lang naman kaagad. Nasa 15 minutes lang po yung brownout. So ayan po yung pinakahabang buhok na nariban ko today. And then, ayan, sobrang ganda. Kulot po yan siya. Yan po yung noon na sobrang haba po talaga. So, ayan po siya ngayon. Pinutulan niya na po ng konti, no? Napansin nyo, yan po yung customer ko before. And then, ayan po ang rebond sa naka-highlight na buhok. Matagal na po siyang highlight. I think 1 year something, oo. Kaya nakayanan ko lang siyang i-rebond ulit, no? Actually, sa paglagay ng step 1, di ko na ni sinama yan sa pinakababa kasi rebonded naman po yan siya last year. And then, eto po si Nunoy, ayan, sobrang kulot po talaga niya. And then, <laughs> ayan yung aking assistant pumatong sa upuan kasi hindi siya makaabot. Ang tangkad kasi ng bata. Actually, hindi siya bata. Malaki na po siya. <laughs>